Magandang, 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 magandang umaga po, mga kapatid. It's me, Kapatid Rene TV po. Welcome back to my channel. Ngayon po ay narito tayo sa public cemetery. Papasok tayo dito sa public cemetery ng Amaya, mga kapatid. Barangay Dos Amaya. Oh, may mga nagtitinda pa lang dito sa bungad. May nagtitinda na itong mga batang ito, nagtitinda ng bulaklak. Tara, mga kapatid, samahan niyo ako pumasok sa loob. Let's go, man! Kaya iniwan na natin ang motor doon sa labas kasi bawal ipasok ang motor dito, mga kapatid. Tao lamang ang papasok. May mga pauwi na. May mga papasok rin pala naman. Ang oras nga pala natin is 8:30 ng umaga, mga kapatid. Oh. Ito, may mga bantay din tayo rito, mga barangay tanod at saka mga marshal.
Hello po, hello.
Po, mga task force po ng Tanza, mga kapatid, kay Mayor Patro. Mayroon silang mga binibigay na libreng sopas.
Kain po kayo, kain.
Sige po, salamat po.
Libre po yan.
Libre sopas po. Galing kay boss. Opo. Tapos dito naman sa kabilang side, mayroon din naman mga ano dito, mga kapatid. Sorry po. Ayan, meron dito Red Cross, mga kapatid. First aid station. Ito po. Pasok tayo sa loob, mga kapatid. Hello. Hello. Morning. Silipin natin dito ang aking apo. Baka, ito, natirikan na nga pala ng kandila ng aking misis, mga kapatid. So, ito unang iskinita ng public cemetery ng Amaya, mga kapatid. Unang iskinita na sa bandang kanan. Punta naman tayo dito sa bandang gitna. Medyo kukunti pa tao, hindi pa gaano karamihan, mga kapatid, gawa ng maaga pa naman. So, sir, magandang umaga, sir. Good morning. Opo, Kapatid Rene TV po. So, morning po.
Hoy. Morning. Dito, punta natin dito. Baka nandito pa yung misis ko at saka yung hipag ko at saka biyanan ko, mga kapatid. Punta natin. Morning po.
Hello po.
Magandang umaga po.
Magandang umaga rin po.
Shout out po, mga kapatid.
Sabi mo, meron.
Ito, dito po, mga kapatid. Ito po yung hipag ko at saka misis ko, pati biyanan ko. Mga magkamag-anakan po, mga kapatid. Ayan po.
Hi.
Hi. Hello.
Dito kami, dalaw-dalaw. Para hindi kami dalawin ng aming
Kapatid Rene, thank you sa iyong pagba-vlog. Sana mami yan.
Ano to? Basura?
Buti dito, maganda ang pwesto nyo, malilom.
Ewan. Tinakpan ko nga eh. Basura yan, tinakpan ko. Ay, ayoko nga, napagaling.
Huwag ganyan, oh. Pagmasdan mo ang sarili mo. Sige, hawakan mo.
Uy, ang mag-darling.
Ah, tatanggalin.
Doon naman ay wala pang gaanong tao roon, mga kapatid. Dito tayo sa bandang kanan, mga kapatid. So,
Ano?
Meron din doon. Ito na rin sila ate, sila kuya. Mamaya-maya siguro mga bandang pahapon, napakaraming tao na rito, mga kapatid. Iwas init po sila. Ayun naman, may mga namimintura pa doon. Ay, na-sideline talaga eh, no? Talagang tabis na eh, no? Yan po, gaano kasipag yan, mga kapatid, oh.
Sideline lang.
Yan, sideline, sideline, pag may time. Morning, pare. Morning. Kaya pala sila, pare. Oo. Wala pang ganong tao, no? Oo, mamaya yan, pare. Oo. Maaga pa, pero napakainit na, mga kapatid.
Ba-vlog kayo, ako interview nyo kaya.
Oh, yun.
Puta, magkano ka dyan? Million views ka.
Ah, ganon. Oh. Tiga saan ka, kuya?
Teka, mabalik ako, mabalik ako, mabalik.
Ayun, no.
Kaya kinabukitan.
Babalik na lang kami. Kaya mo na, dadalaw naman yung
Wow! Sales pa.
Kanya nila.
Ay, yun naman eh, nung pinintahan eh, ba't hindi tinanggal yung hollow blocks na ilagay na yon?
Ko dyan, kaya hindi matanggal eh.
Hindi, dapat ipupukpukin yon.
Sino nakabit nun?
Para mabasag.
Oo, para mabasag yun.
Ako nagkabit niyan.
Ha?
Ako eh. Ah, di ba? Ayaw naman ikabit at wala raw bayad. Ako na nagkabit.
Ang hollow block. Ay, doon tinanggal ang hollow block.
Ako rin nagpalitada dyan.
Ay, ikaw na nagpalitada.
Kuya, parang bago lang to.
Abo ho yan, abo.
Sino kumuha ng pintura ko dyan?
Abo.
Ay, Rene.
Sino kaya yan?
Meron siyang kabuti, sila
Ang pintura mo, ayan, hawak mo.
Hindi ah, pintura pang bato.
Ayan yung nasa galon.
Hindi.
Mamaya na, mamaya.
Mamaya May nag-ano.
Pagkatapos. Oh. Yan eh, saglit lang yan. Si Lili, pupunasan niya lang yan. Dito na ako, dito na. Sige. Dito yung mga bata, bilhan natin ng bulaklak. Tapos mga kapatid, sabi ko babalik ako eh. Balay! Sino hinatid mo? Ah. Oo. Okay. Kaya ikaw lang mag-isa? Ikaw lang mag-isa? Ikaw lang? Ay, oh. Sige. Ay, pala ko. Nag-deliver ng mga kagamitan. Mga Christmas at saka yung kung ano-ano, ano mga kapatid. Tayo ngayon ay pupunta rito sa daanan, dito sa pinaradahan ko ng motor. May nagtitinda rito mga bata ng bulaklak. Sabi ko babalik ako at bibilhan ko ng bulaklak sila. Balikan na natin to. Ayan, dumadami na tao mga kapatid. Oh. Patanghali na kasi.
Magkano ba ito? Magkano?
Ano lang po yan? 170 na lang po.
Ha?
Ano, bigay ko na lang po sa'yo 150. 170 po talaga benta namin.
150?
Opo.
Napakamahal pala. Akala ko 100 lang yan.
Di po, ito po 100 po.
Ayan.
Opo.
Oo, bulaklak, oh.
Yun na yan, para may manamano na kami, para may basket na kami.
Oh, ito.
Thank you, ya. Meron na kami. Thank you, ya.
Mga kapatid, oh. Ating lagay dito sa aking apo. Ayun, sa kabilang kalsada, mga kapatid, sa tawid, nandun po yung ibang nanininda ng mga bulaklak at kandila. Ayun po. Hanggang doon po, sa may kay Vice Mayor Munting Del Rosario Memorial, mga kapatid.
Para safety mga bawat isa.
Namimigay ng libreng face mask, mga kapatid.
Libre po yan, libre.
Libre po. Ayan po. Galing kay boss.
Para safety po tayo, safety. Safety first.
Yari na. <laughs> Meron ako. Kapatid, ayan po, pintura daw.
Pintura, pintura.
Yan, mga kapatid, so yun, mga kapatid, hanggang dito na lamang po. Huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at mag-like at mag-share din po at pindutin ang bell button para lagi po updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat po.